Ang dami pa rin pong nagtatanong tungkol sa ating mycoplasma vaccine. May nagtanong po mga ka-farmers kung para saan daw po itong mycoplasma vaccine, ano daw ang magagamot dito at magkano daw ho ito. Mycoplasma vaccine is preventing chronic pneumonia po mga ka-farmers. So maiiwasan po ang pagkakaroon ng ubo sa ating mga alagang baboy. At ito po ay tinuturok sa ating mga biik ng ika seventh day of life ho nila. At kapag magturok naman po tayo ay kailangan isasama din po natin si Mama Pig sa pagturok. Tapos naman itong ating mycoplasma vaccine, ang presyo po nito ay three thousand seventeen pesos po. So ayan, itong isang bote na ito, three thousand po ito mga ka-farmers. Tapos naman fifty dose or fifty heads po ang maturukan dito. Sa ganitong one hundred milliliters, fifty kababoy ang maturukan po mga ka-farmers. Kapag hindi naman ho ito mauubos ay maaari po naman itong ibalik sa ref at ituturok din po natin ulit kapag meron na naman po tayong mga biik. Siguraduhin lamang po natin na hindi kontaminado mga ka-farmers. So para maiwasan po natin ay gumamit ho tayo ng ibang syringe sa pagkuha po or bagong syringe ang gagamitin natin sa paglipat po sa ibang bote or ibang sisidlan po mga ka-farmers. Bawat turok po ay two milliliters. two milliliters sa biik at two milliliters din po sa inahin. So maliit man o malaki na baboy mga ka-farmers, basta mycoplasma vaccine parehas lang po, two milliliters po ang ating ituturok. At kapag masyado po tayong namamahalan sa three thousand seventeen pesos mga ka-farmers, kung familiar nyo po itong tindahan na ito dito sa Cebu ay mas mura po dito mga ka-farmers. So nasa two thousand six hundred pesos po ang mycoplasma na fifty dose dito sa kanila. So mas mura po dito mga ka-farmers. Kung gusto nyo pong maghanap, dito po kayo pumunta sa La Consolacion po dahil mura at makakasave po tayo dito mga ka-farmers. At yung nabili ko naman po talaga na mycoplasma vaccine ay three thousand seventeen pesos po yon sa ibang Agrivit dahil medyo malayo po dito mga ka-farmers. So ngayon naman balik po tayo dito sa ating mga biik. So kapag yung biik ho natin ay maturukan po ng mycoplasma at gusto po nating gawing fattening or fatteners po, ay hindi naman po ibig sabihin no na hindi na po sila magkakaroon ng ubo. So posible pa rin po mga ka-farmers na magkaroon po sila ng ubo. Ang kaibahan nga lang po, hindi po sila kaagad madadaig sa ubo. Kasi meron pong mga baboy na magtataka na lang ho tayo kung bakit yung mga baboy ho natin ayaw nang kumain at biglang yung iba nalalagas pa. Hindi po natin alam na dahilan pala noon ay ubo po. Dahil hindi po sila nabakunahan, kaya po sila nadadaig sa ubo at nalalagas po mga ka-farmers. Ngayon naman, kapag meron po silang vaccine na mycoplasma, ay matitibay po mga ka-farmers. Yung iba kahit inuubo po ay kumakain pa rin ho sila. Dati po kasi mga ka-farmers, nung hindi pa ho kami nagturok ng mycoplasma or nagbakuna po, ay malalagasan po yung mga baboy namin dahil po sa ubo. So kahit anong paggamot po namin, di po talaga maiiwasan na meron pong hindi madadala sa gamot kapag hindi naman ho bakunado yung ating mga baboy. So ngayon naman, ito na po yung sinasabi ko sa inyo mga ka-farmers na kapag magturok po tayo ng mycoplasma sa mga biik, ay dapat din po isama natin sa pagturok si Mama Pig. So yung ginagamit ko po na syringe dito ay three milliliters lamang po, kaya dinadahan-dahan ko po mga ka-farmers na hindi mabali yung karayom. Kasi nga maliit po yung karayom ng three milliliters. At kita nyo naman na itong inahin po natin ay takot po sa injection.